Eumir Marcial, puspusan ang training sa Amerika bilang paghahanda sa parating na twenty twenty-one Tokyo Olympics. Kaya't samahan niyo ako mga idol at yan ang ating pagkukwentuhan. Pero bago yan mga idol, pakilike naman po ang ating video. At kung bago ka pa lang sa ating channel, baka pwedeng pakisubscribe nyo na din po. Bilang suporta sa ating munting channel. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat mga idol. Desididong masungkit ni Eumir Marcial ang gold medal sa parating na Tokyo Olympics sa twenty twenty-one. Makikita naman natin sa mga naglalabasang balita at mga video na puspusan at dedikado sa pagtitraining ang twenty-five years old Pinoy middleweight prospect. Katunayan niya dyan, kahit na pumanaw ang kanyang nakatatandang kapatid na si Eumir Marcial kamakailan at kahit binigyan siya ng pagkakataong umuwi ng Pinas ng management ng M P Promotion, ay mas pinili niyang manatili sa Amerika para mag-focus sa kanyang training. At ayon mismo kay Eumir, dahil sa nangyari sa kanyang kuya ay mas lalo siyang naging inspirado para sa parating na Tokyo Olympics. Dahil lang mapanalunan ng gold medal ang talagang pangarap ng kanyang kuya Eliver para sa kanya. Kinumpirma nga yan ng M P Promotions President na si Sean Gibbons. Paglilinaw pa ni Gibbons, kahit na makakuha ng professional license si Marcial, ay mananatili pa din siya sa amateur dahil ngayon ay pinapayagan ng I B A o International Boxing Association na kahit professional ang isang boxer ay pinapayagan pa din lumaban bilang amateur. At nagsimula nga ang ganitong sistema noong twenty sixteen Rio Olympics, kung saan ay pinapayagan ng mga professional boxer na irepresenta ang kanilang mga respective countries sa SEA Games, Asian Games, World Championship at Olympics. At paglilinaw nga ni Gibbons, wala pang professional license sa G A B o Games and Amusement Board sa Pilipinas si Eumir. Pero eventually sa tamang panahon ay mag-a-apply din si Eumir ng G A B license. Sa ngayon ay hindi pa din pro ang status ni Marcial hanggat wala siyang lisensya mula sa G A B. Yan ay kahit pa pumirma na siya ng kontrata sa M P Promotions. At kamakailan nga ay nagkaroon ng sparring sa pagitan ni Eumir Marcial at American Puerto Rican boxer Daniel Rosado na tumagal lamang ng third round na dapat ay apat na round. At matapos niyang i-request ni Rosado na huwag nang ituloy ang pang-apat na round. Dahil ayon kay Rosado ay iniiwasan niyang magkaroon ng anumang pinsala mula sa sparring nila ni Eumir at bilang pag-iingat na din dahil malapit na ang kanyang laban. Matapos nga ang kanilang sparring ni Marcial ay pabiron tinanong ni Rosado kung may suot daw bang guwantes si Eumir sa kanilang sparring. Nangangahulugan nga lamang na naramdaman talaga ni Rosado ang bigat ng kamao ng Pinoy prospect na si Marcial, kahit sinabi niyang hindi siya nasaktan sa kanilang sparring. Hindi nga maikakaila ang malaking potensyal ng batang Pinoy prospect na si Eumir Marcial. At dahil na din sa kanyang ipinapakita sa mga training ay hindi na nakapagtataka kung malayo ang mararating ng Pinoy boxer na ito.
Sa ngayon nga ay nagpapatuloy ang pagta-training ni Eumir Marcial sa Amerika sa Wildcard Gym sa pangangasiwa ni Hall of Famer Coach Trainer Freddie Roach kasama si Filipino Deputy Marvin Somodio at Physical Conditioning Coach Justin Fortune. At pagtitiyak ni Somodio dahil sa ipinapakitang dedikasyon sa pagtitraining ni Eumir ay sinabi niyang hinog na para sa professional fight si Marcial. Pero sa ngayon ay focus sila sa parating na Tokyo Olympics sa July twenty-three hanggang August eight, twenty twenty-one. At hanggang dito na lang po muna ang ating sports update para sa video ito mga idol. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo.